Lahat, ayun. Kwento ko lang sa inyo guys, itong pinagdadaanan ko ngayon ay talagang mahirap. Mahirap siya guys. Napakahirap ng may sakit. Siguro napagdaanan nyo na rin yan. Sa mga hindi pa nakaranas ay talagang, kung tatanungin nyo ako ay talagang mahirap. Pero labis ako guys na nagulat kasi kapag tayo ay tulad ko, nanay ako, doon natin makikilala yung mga anak natin. Sa totoong kagipitan natin, sa totoong pangyayari sa atin, tulad na may sakit tayo, doon natin makikilala yung mga anak natin. Sino ba yung anak natin na tayo mapagmahal sa atin, maalaga sa atin? Doon lalabas yung totoong mga anak natin. Doon natin sila makikilala isa-isa. Alam nyo guys, sa pinagdaanan ko ngayon ay doon ko nakilala yung mga anak ko. Doon ko sila na lubos na nakilala na paano nila ako alagaan. Paano nila ako alagaan sa ganitong sitwasyon ko. Nangyari na ba to sa inyo guys? Na nakilala nyo yung mga anak nyo kung sino talaga yung mapag-alaga, maasikaso, at maalalahanin sa inyo sa oras ng ganitong pangyayari. Yan ko guys nakilala yung mga anak ko. Hindi ko na iisa-isahin pero doon ko sila nakilala sa ganitong aspeto na ako ay nagkaroon ng karamdaman na medyo masabi na natin na hindi biro. Anyway guys, hindi natin expect na maganito mangyayari pero pasalamat ako guys kasi itong naramdaman ko ay, itong sakit ko ay hindi naman to ano, curable pa to guys. Kaya lang syempre, yung impact niya sa akin ay iba. Impact niya sa akin iba guys. Kasi yung unang-una is napaka tamad ko. Sabihin ko ng term ko na tamad. Wala akong energy all the time. Lagi gusto ko tulog. So, yun. So, ngayon nga, yung pangyayari na yung guys, yun na pala yung mga sintomas ng aking sakit. So, nangyari yun ay talagang gulat si mister dahil kukunti akong kumain. Hindi ako maraming kumain guys. Kukunti lang. Kunting-kunti lang kinakain ko. Lalong-lalo na paggabi, hindi ako nakain. Pero, bigla akong lumaki. Biglang lumaki yung tiyan ko. Bigla akong lumaki. Yung bibig, ay yung mukha ko ay parang naging siyang, ano, naging siyang malaki talaga. Kahit si mister sinasabi ako, bakit bigla kang lumaki? Sabi ko, I don't know. <laughs> Yun na pala yung sintomas, guys. So, that's why. So, kung may nararamdaman na kayong kakaiba sa katawan ninyo, please, guys. Saka, ang sakit niya, guys, dito. Sumasakit yung liver natin dito sa may Left side natin, guys. Dito yan sa baba. Tapos iikot siya hanggang likod. Yun na pala yun. So, yun, anyway, nagpapasalamat tayo, guys, kasi ayun, take medicine and everything. Dun. Hindi tayo magpabaya. So, sabi ko nga yun, I'll do my best. And then, huwag tayong mawawala, huwag tayong makakalimot sa Panginoon. Kasi alam ko siya na nakakaalam. Hindi tayo bibigyan ng ganitong problema, o hindi kayo bibigyan ng problema. Hindi kayo magkakaroon ng ganitong problema kung hindi alam ng Panginoon na kaya natin to. Itong pagsubok na dumaan sa atin ay alam niyang kakayanin natin. Alam niyo guys, kahit ano may circumstances ng ating mga buhay, ano may nangyayari sa atin, si Lord lang ang nakakaalam kung ano ang plano niya sa atin. Lagi nating iisipin na wala tayong karapatang magtanong. Wala tayong karapatang mag-question sa dumating sa atin. Minsan, dumating ang mga bagay na tayo rin na may kagagawan. Tulad ko, huwag niyo akong gagayahin kasi ako talaga ay umiinom. Umiinom talaga ako ng alak, guys. Hindi naman ako alcoholic, but ako talaga ay umiinom. Aminado ko yan, guys. At kung minsan, nadidepress ako at medyo stress ako, hindi, umiinom ako ng hard drinks. Sabihin na natin. Kaya ito na siguro, ito na yun. Ako rin may kasalanan nito, guys. Hindi ko to pwedeng i-blame sa iba. Ako ang may kagagawan sa sarili ko na to. Kaya, lagi kong ipapayo sa inyo, guys, huwag niyo akong gagayahin. Wala talaga ang alak maidudulot sa ating katawan na kagandahan. Nangyari na sa akin. So, sa aking mga followers dyan, kung kayo ay na nakakaramdam na at alam nyo naman po na mayroon kayong dati nyong ginagawa yan or patuloy nyo pa rin ginagawa ngayon, ay abay magpatingin na po kayo kasi hindi po biro ang ganitong sakit. At isa pa po, napakahirap magkasakit sa panahon ngayon. Alam nyo naman po yan. So, yun lang guys. I want to say good night to everyone kasi matutulog na si Lola Bears. Natutulog ako guys maaga para makabawi agad ako yung katawan ko. So, good night guys. Ingat-ingat kayong lahat. Ingatan yung inyong kalusugan. At please, again, huwag niyo akong gayahin. Bye guys! Ingat kayo dyan.